Good morning and happy Saturday, beautiful people. Mag-aalas siyete na nga nang tayo ay bumaba at nakapag-prepare na nga tayo ng ating bibitbitin para sa ating Easter getaway. Nagluto tayo ng scrambled egg na almusal namin ni Daddy at sa mga bagets. Hinaluan ko ng mushroom at iba't ibang gulay ang para sa amin ni Daddy para naman healthy. At ayan na nga, niloload up na sa sasakyan ni Tatay ang ating bitbitin for today. Pagkatapos ko ngang magluto ng almusal ay naupo muna tayo at for the attack na nga si Mama sa kanyang almusal. Hindi tayo kumain ng kanin at ang natira nga na mga gilid-gilid ng tinapay ay ating inubos dahil sayang naman yan. Ready na tayong mag-travel, meron tayong almost three hours na drive. At bago ang lahat, si tatay nga ay kailangan munang mag-jingle bell dahil siya ay inom ng inom ng coffee. Wala pa nga tayong one hour ay kailangan na nating huminto para gumamit ng banyo. Nandito na tayo sa West Virginia at medyo malayo-layo pa rin ang ating tatahakin. Mabuti na lang talaga at wala tayong nadaan ng traffic. Bago nga mag alas onse trenta ay nagutom na ang aming mga bagets at nag-stop over muna tayo at kumain sa Chick-fil-A. Si Mama nga ay nag-diet na naman kuno at hindi kumain ng burger at salad lang ang ating in-order. Mabuti na lang talaga ay nakabil na tayo ng ticket dahil sold out ang ticket for today dahil wala nang pasok ang mga bagets. Nandito na tayo sa Massanutten Resort at eto nga ang ating staycation for one week. Ayun na nga si Daddy at si J J. Gusto mo nang maglangoy-langoy at nakita niyo naman yan, napakalaki talaga ng water park na ito. Sa mga oras na yan ay hindi ko na nga matagpuan si ate, kaya naman si J J na lang at si Daddy ang aking na-videohan. Ang Massanutten Resort nga ay all year round na bukas at dahil medyo malamig pa, ay sarado pa ang kanilang mga outdoor pool. Nandito na nga tayo sa Lazy River at for the video muna si Mama para tayo ay merong mai-content at para mapakita ko rin sa inyo kung ano-ano ang pwede niyong makita dito sa indoor water park. Ayan na nga, pagkatapos nating pumunta sa Lazy River ay binidyohan ko muna ang kiddie areas. Kung meron kayong maliliit na chikiting ay perfect na perfect ito para sa inyo. At eto naman ang kanilang hot springs. Pwede ka lang dito kung ikaw ay eighteen years old pataas dahil ang temperature nga ng tubig ay talaga namang mainit.
At dahil rayuma is real, kailangan nating magpainit ng ating katawan at ating likod dahil merong libreng massage dyan. Kaya naman, enjoy na natin yan habang wala pang tao. Pagkatapos ko nga pumunta sa hot springs ay nakita ko na ang aking buong pamilya at nandito na nga tayo sa Shenandoah Hot Springs kung saan allowed ang mga bata. Nag-slide din kami ng aking kapamilyahan at nauna na nga ang mga bagets kaya si Daddy na lang ang ating nabidyohan. At dahil paborito talaga nila ang water slides ay ayan na nga, niyaya nila ang kanilang daddy at umakyat na nga sila sa pagkataas-taas na hagdan. Hindi na tayo sumama dahil Arthur is real at masakit talaga ang ating tuhod. Si Mama nga ay for the video na lang at ayan na nga sila, tuwang-tuwa talaga at enjoy na enjoy ang ating mga bagets. Kaya masayang masaya na naman ang puso ni Mama at ni Daddy. Talaga namang mapapa-thank you Lord ka na lang sa pagkakataong ito na ibinigay sa ating pamilya na makapag-unwind at nagutom na nga ang matatakaw ng mga bata at nagpabili na nga sila ng Dippin' Dots. Pagkatapos ngang kumain ng ice cream ay back to the pool na naman ang ating pamilya. Bago nga mag alas tres ay nag-aya na nga umuwi at pagod na raw sila. Pumunta muna tayo sa I D station kung saan in-update natin ang ating sticker for this year at pagkatapos nga niyan ay nakapag-check-in na tayo. Tingnan nyo naman ang ating napakagandang master's bedroom at eto na nga ang banyo. Meron pa yung whirlpool tub kaya naman e-enjoy natin yan ng bonggang-bongga. Nakaseparate din ang shower at toilet at syempre pa, binidyohan niya ni Mama para ipakita sa madlang people. Kompleto din ang gamit sa kusina. Meron tayong full fridge, microwave, dishwasher at oven toaster. Ito na nga ang kanilang dining room at isa-isa na nga nating pinaglalagay ang ating mga bitbitin. Ito naman ang kwarto ng mga bagets, tag-isan sila ng twin bed, kaya naman ma-enjoy talaga natin ang ating sleep for the week. Isa-isa na nga dumating ang aking mga junakis at sinicheck na nga ni ate ang bawat sulok ng kabahayan. Sabi ni ate ay maliit daw ang kanilang banyo at ayaw daw niya diyang mag-shower, edi wow siopaw, maarte yarn. Kumpleto rin ang mga gamit sa kusina at talaga namang pwedeng-pwede tayong magluto ng ating meal for the day. Meron pa silang pa-welcome coffee at syempre ang fridge nga ay walang laman. Umaasa yarn na may pagkain dyan. Pinababa ko na nga ang aking mga anak para tulungan ang kanilang dading mag-unload ng mga gamit. At pagkatapos nga nating maiakyat ang lahat ng ating mga bitbitin, ay in-unload na nga namin ni Daddy ang ating mga food for the day. Siyempre pa hindi mawawala dyan ang bigas dahil rice is life.
Tinulungan na nga ako ni Daddy mag-ayos ng mga gamit sa kusina at dahil meron nga tayong spam ay magluluto rin tayo niyan para sa ating dinner for today. Ngayon nga ay staycation at ayaw ko talagang tumindig ng bonggang-bongga sa kitchen, kaya naman ang mga mabibilis na lang na ulam ang ating gagawin for today. At eto na nga, maganda rin ang kanilang sink dahil napakalawak. Tingnan nyo naman ang tindahan ni Aling Nena. Abay, takot na takot talaga si Mamang maubusan ng pagkain. Iba't ibang snacks nga ang bitbit natin. Meron tayong Nutella, popcorn, waffle maker at ito nga ay regalo ng best friend ni ate. At kung ano-ano pa. Siyempre isa tayong Pilipino at hindi mawawala dyan ang ating palaki mi bulalo at pansit canton, baka naman. Meron din tayong bitbit na mac and cheese para kay J J, hot and spicy Niyugar seafood, at eto na nga ang mac and cheese ni Bagets at para kay Mama. Nagbaon din tayo ng corned beef at spam at yan lang muna ang ating ulam for today. Pagkatapos nga nating mag-videohan ang tindahan ay ipapakita ko rin sa inyo ang ating binik na Spanish bread at pandesal na talaga namang napaka-soft pa rin. Meron nga sila microwave and toaster at meron din sila dito outside deck. Pwedeng pwede ka talagang mag-picnic at meron din silang grill. Talaga namang napakaganda ng ating staycation for the week. Pumasok na nga muna si Mama dahil medyo malamig pa. Nakita niyo ba ang ating Oishi fish da at snack ko na paborito namin ni Daddy? Talaga namang hindi mawawala ang napakaraming snacks dahil may kasama tayong matatakaw na bagets. Dahil kahit kakakain pa lang ng ating mga anak ay kumakalab na kagad ang kanilang sikmura. Eh di wow, siopaw, manang-mana talaga sila kay Mama. Sinigurado ko talaga na marami tayong bitbit for our vacation. Dahil why not, chalk not, minsan lang yan mangyari sa buhay natin. At ready na nga tayong kumain ng dinner. Nagbukas lang tayo ng spam at si J J nga ay naglalaro muna ng kanyang video games. Si Daddy na nga ang nagluto ng ating hapunan kaya naman nakapagpahinga si Mama. Dahil meron pa tayong natirang salad na in-order natin from Chick-fil-A ay inubos din ni Mama yan dahil ayaw talaga nating magtapon ng pagkain dahil mahal ang bilihin ngayon. Ayan na nga si ate at sinabihan ko na nga na i-off na muna niya ang kanyang cellphone. Chinecheck na nga ni Daddy ang mga activities na available sa resort at nag-drive na nga tayo para silipin ang isa pa nilang indoor pool. Pagkadating nga natin dito ay nakita natin ang iba't ibang klase ng mga arcade games na available.
Ito nga ang lap pool at natuwa ng bonggang-bongga si Bunso dahil pwede pa rin siyang mag-practice ng kanyang swimming. Kaharap nga ng swimming pool ay ang basketball court at sa labas nga niyan ay meron din silang sand volleyball, kaya naman excited na ang aking mga anak. Pagkatapos nating ma-check ang isa pang swimming pool ay bumalik na nga tayo sa condo at dahil maganda na ang weather ay pumunta muna tayo sa park at nakakuha nga si ate ng kalaro sa volleyball. Hindi rin kami nagtagal dahil medyo umambon na nga. Kami nga lang ni ate ang naiwan sa park at pagkadating nga namin sa condo ay sinalubong na nga kami ni Daddy. Pagkatapos niya na inaligo na rin tayo at nagpahinga na at tingnan nyo naman si Mama, talaga namang nag-e-enjoy at kumain ng bonggang-bongga. Yan lang muna for today's video. Thank you so much for watching. Remember, family time is always the best time and every gising is a blessing. Bye-bye!